Ako'y awitan mo ng himig ng pagmamahal.
Ng iyong Kandungot, mga halik at mga yakap, ako'y nasasabik sa iyong pagbabalik. Paano
Yaring buhay,
wala na inang nagmamahal? Malabo ang landas ng buhay kung wala ka sa piling, o aking inay. Paano
yaring buhay,
wala
wala nang inang nagmamahal.
Malabo ang landas ng buhay kung wala ka sa piling, o aking inay. Dasal ko sa ating may kapal, sana'y Niya ang mahal kong ina.
Ayan po at uh, maswerte po yung may mga kumpleto pang mga magulang ngayon. At uh, sabi ko nga po, kaya ko po uh, eh, pinapatugtog yan ay dahil po para paalala po sa inyong may mga magulang pa na mahalin po ninyo yung inyong mga magulang habang sila po ay buhay pa. Hindi po kagaya sa akin na noon pong time na kasalukuyan pong uh, nakikipaglaban ako ng, uh, ng kahirapan at nakikipaglaban ako ng kagutuman, ay hindi ko po nagawang uh, umuwi sa amin dati, dito sa amin dati, noong pumanaw po ang aking tatay at saka nanay. So ibig pong sabihin, yun pong aking pangarap na magsikap para maibigay sa kanila yung mga uh, kaligayahan nila na uh, kahit papaano ay uh, maibsan man lang yung kanilang paghihirap na pagpapalaki sa aming magkakapatid, ay hindi ko na po ngayon na ipadama na kung saan ay mayroon na pan po ako ngayon, hindi ko naman po na ipadama na, hindi ko man lang po nabilhan ng burger, hindi ko man lang po nabilhan ng uh, yun po bang hindi pa nila natitikman, kumbaga. So yun po ang uh, talagang uh, kung akin pong iisipin talaga pong napakasakit, pero yun po eh, ganun po talaga ang uh, takbo ng panahon, ganun po talaga ang takbo ng kapalaran. Kailangan po nating tanggapin ang anumang uh, dumarating sa atin na pagsubok or sakit man sa buhay. Kaya po paalala po ako sa inyong mga mga kabataan ngayon. Lalo na po ay ang inyong ina, mahalin po ninyo, ipadama nyo na po, ngayon nyo na po sabihin sa kanila na nanay, mama, mahal na mahal po kita. Ganun lamang po. Dahil ako po hindi ko po nagawa, dahil lang uh, ako ay uh, uh, sabi ko nga batang-bata pa po ako noon nung umalis dito sa amin. At nakipagsapalaran nga po sa ibang uh, bayan na kung saan po nakarating ako dyan sa Metro Manila. Nag-stowaway po ako dyan hanggat sa nakarating na po ako sa iba't ibang mga bansa.
Na noon naman po ay wala naman po akong ibang inisip dati sa na kung sakasakali man ay uh, babalikan ko po sila. Pero yun nga po, nung nakabalik na po ako doon sa kanila, dito sa amin, nakabalik na po ako dito sa bayan namin, ay ang binalikan ko na lang po ay dito na po sa kanilang kung saan po sila nakalibing. Kaya po ngayon pa lamang mga kabataan, paalala ko lang po, ngayon pa lamang po ay mahalin nyo na ang inyong mga magulang habang buhay pa sila. Okay lang po na huwag nyo nang mahalin kung tarantado yung tatay nyo. Kung hindi kayo pinag-aral ng tatay nyo, okay lang po na huwag nyo mahalin yan. Isumpa nyo na nga po, kung maaari lang. Pero yung nanay nyo po ay talagang uh, nandyan po lahat ang sakripisyo ng inyong nanay magmula po sa kayo ay maliliit pa. Ayan, at uh, bago po tayo magpatuloy mga kababayan, mga kapatid, mga <clears throat> mga subscribers, mga followers ko, ay nais ko po munang uh, uh, ipahatid sa inyo ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po sa inyo. Dito man po kayo or sa ibang bansa man po kayo naroroon ngayon, ay hayaan nyo pong ipaabot ko ang aking pagbati sa inyong lahat at sana manawari ay malayo kayo sa lahat ng uri ng karamdaman, uri ng kapahamakan, para sa ganun ay uh, <clears throat> magampanan pa ninyo yung inyong tungkulin para sa inyong mga pamilya. Ayan po, at uh, dito na po tayo mapunta sa ating uh, topic na ngayon kung, na kung saan po ay uh, mayroon pa pong pag-asa tayo or si V P Sara na uh, hindi po matuloy ang impeachment na yan. Bagamat uh, gumastos na po itong si Romualdez ng uh, bilyon-bilyong piso na po ang ginagastos ito, sa kagustuhan lang po ma-impeach itong si V P Sara. Ang sinasabi ko po kahapon, tig limang milyon bawat sa kongresista, pero mali po yata ako. Dahil lumalabas po dito ngayon sa ating mga na, naririnig sa ibang mga may mga resource person na nagbibigay sa kanila ng one hundred fifty million pala bawat isang kongresista. So, doon lamang po sa tigli limang milyon ay uh, billion-billion na po. How much more itong uh, one hundred fifty million kung yan po man ay totoo, ay talagang napakalaking billion po talaga. More or less nasa thirty tumataginting billion. So imagine niyo niya po yan at uh, Samantalang na napakarami po nating mga kababayan ang walang masaing ngayon. Pero yan pa po ang uh, ang uh, ang uh, nangyayari sa ating bansa. Kaya po yun pong aking uh, vlog kahapon ay uh, nagkaroon po ng title na talagang nakakaiyak. Yun pong mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Ganun pa man, kaya ko po nasabi na may, uh, may pag-asa pa po na hindi ma-impeach itong si V P Sara dahil nga po ay hindi na po ngayon matutukan ng, kung, ng uh, Senado yung usaping impeachment kay V P Sara, na kung saan po ay nagpahayag naman po yung uh, Senate President na uh, sila po ay pinaninindigan nila na nakaresist po sila ngayon at magre-resume po sila sa June na po, sa Hunyo na po sila magre-resume. So ngayon po, pag nangyari po yun, uh, June sila magre-resume, iba na po yung mga senador na nandyan. So ito na po ang uh, ating sama-samang uh, tutukan ngayon. Yun pong mga kandidato natin na talaga namang uh, dapat iboto yun po. Lahat po ng mga kandidato na naka-align or naka-ticket dito sa administration, huwag nyo na pong iboto. Huwag na po, wala po tayong mapapala sa mga ito. Bagkus ay uh, lalo pa silang uh, pahirap sa bayan. Kung baga tayo pa po ang pumapasan sa, uh, sa bigat ng mga kamalasang idinudulot itong mga uh, politikong ito. Kaya wala na po kayong iboboto. Ilista nyo na po ngayon pa lang po, ilista nyo na po yung mga senador ninyo. At uh, para hindi po kayo uh, mag-alinlangan or uh, maguluhan pagdating po doon sa presinto. Ngayon po ay ilista nyo na po. So para uh, hindi nyo malimutan. So malaki pa po ang pag-asa natin. At uh, sabi ko nga po ay uh, bagamat malaki pa ang pag-asa natin ay hindi pa rin po tayo nakakasiguro. Dahil kung dyan pa lang po sa Kongreso, tingnan nyo ha, one hundred three lang po dapat ang sa Kongreso na dapat pumirma para ma-impeach si Sara. Pero sabi ko nga po, naging overwhelming. Kaya nga po pala naging overwhelming yung mga pumirma for impeachment ay dahil po pala dyan sa one hundred fifty million bawat isa sa kanila. So, nangyari po, dublado. So, two hundred fifteen na po sila. Imagine nyo, two hundred fifteen uh, na kongresista na pumirma pabor sa impeachment ni V P Sara. Kayo na po ang mag-compute niyan sa one hundred fifty uh, million pala. Yan po, one hundred fifty million.
Kayo na po mag-compute kasi uh, hindi na po kaya ng utak ko computein yun. <laughs> Ayan. So, ganun pa ba? Sabi ko nga po, hindi pa rin po tayo nakakasiguro pagdating dito sa Senado. Napakalaking pira po yung one hundred fifty million. Kung ito pong si Romualdez ay nakapagbayad ng one hundred fifty million dyan sa Kongreso, baka dudublihin po dyan sa Senado. Yun po ang uh, dapat nating isipin ngayon. At posible pong mangyari yun. Baka doble po yung one hundred fifty. So ibig sabihin, baka three hundred million ang i-offer dito sa mga senador na ito. Baka mabulag na rin po itong mga ito. Kahit po sa buong buhay nila magtrabaho, hindi po nila kayang kitain yung three hundred million na yan. Kaya malamang, pero huwag naman po sana na masilaw sa pira itong mga senador natin. Kaya lamang po, sinasabi ko rito, kapag kapira na po ay nandyan na po pumapasok yung kadimunyuhan. Kasi ito pong pira ay uh, ninety percent po nitong pira ay may pagkademonyo. So hindi po tayo nakakasiguro dyan. Imagine niyo kung three hundred million yan ang i-offer bawat senador. Tapos na ang boxing. So yun po ang sinasabi natin. Kaya nga po, sabi ko nga po, talagang nakakaiyak yung uh, nangyayari sa ating uh, bansa. At uh, sa kabilang banda, kung uh, may uh, nakakaiyak po ito nangyayari sa ating uh, uh, bansa ngayon, mayroon din pong nakakahiyang nangyari or nangyari na dito sa bansa natin. Ano nga po ba yung nakakahiyang nangyari? Kumpirmado na po na nasa White House na po ng Amerika or doon na po kay Trump yung polvoron video. Yun po yung sinasabi ko. Hindi lamang po pala si Trump ang nakapanood or naka, nan, naka, na, sa kanyang kopya, mayroon din po palang uh, kopya itong si Xi Jinping na kung saan po pala ay kaya naman po pala ganyan na lang kabastos itong si Xi Jinping dahil po talagang hindi na niya ginagalang itong ating presidente dahil nga po doon sa polvoron video na yan. At uh, yung sinasabi po, noong umattend sa TRICOM, uh, dyan noong uh, A four sa Kongreso na uh, fake po yung uh, polvoron video na yon.
ay uh, wala pong basihan. Dahil unang-una ay uh, mas magaling pong mag, uh, mag uh, ang ma mas marami pong eksperto sa Amerika na mag-check kung yun po ay fake or genuine. Ganon din po rito sa China. Kaya ganon na lang po tayo binabastos ng China ngayon dahil po dyan sa kahihiyan natin ngayon. Napakalaking kahihiyan po ang, uh, ang uh, na, uh, inaabot po natin ngayon dahil po dyan sa pulburin video na yan. So, ang tanong po dito, may pag-asa pa ba na makabangon muli ang ating bansa? Kung makakabangon man po ito, napakahabang panahon po ang ating gugugulin para makabangon muli. Ano pong ibig sabihin? Ay kung ito pong mga utang na natin ngayon na mahigit ng fifteen trillion, ay seventeen trillion na po yata, plus mayroon pang six trillion, papaano pa po tayo makakabangon? Kaya sabi ko nga po, kung makabangon man, ay talagang uh, magkamatay na muna itong mga taong nandito ngayon. Ang magsasuffer po dyan yung ating mga, yung inyong mga susunod na generation. Yan po. Pero kung ngayon uh, babangon, hindi po natin ma, hindi po natin mawi-witness kung makakabangon pa ba o hindi. Ang makaka-witness po dyan yung inyong mga lahi-lahi na po. Wala na pong pag-asa kung tayo ang iniisip natin ma-witness pa natin yun. Hindi na po. Dahil sabi ko nga po, wala pong ginawa itong si Tambaloslos ito, kundi ang simutin ng ang pera ng bayan. Hindi pa siya nakontento, sinimot na nga niya, ah, ang gusto pa, umuko pa pa ng posisyon na habang buhay ay nandyan sila. Mga kababayan, ah, ayaw ko na pong magkuhan dito, ayaw ko na pong magbigay ng idea rito. Dahil baka sasabihin naman nila, isa-cite uh, ng uh, sedition ako. Ay uh, mahirap naman po yung magbibitaw tayo ng salita dito. Kaya nga po yung sinasabi ko sa inyo, tuloy lang po yung inyong pag-apply doon sa Tarek Hassan Mirza. Uh, ipadala niyo po dyan yung inyong applic- uh, application. Ang uh, application lang po ninyo, interested, pangalan, uh, uh, edad, at saka cellphone number. Wala po tayong uh, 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 age limit dito hanggat kaya nyo pa pong magsalita. Ganun lamang po. At saka na po natin i-discuss dito kung ano pa rin yung ating gagawin para makatulong dito sa ating bansa, makatulong dito sa ating mamamayang Pilipino. Hindi po dapat nating i-discuss dito sa aking video. So, tuloy lang po. Sa Tariq Hassan Mirza po kayo magpadala ng inyong application. Ayan po, nandyan. At uh, ganun na rin po. At uh, mag-subscribe na rin po kayo dito sa June Verana Vlogs. Ayan po, nandyan po sa screen ngayon, June Verana Vlogs. Mag-subscribe din po kayo dyan dahil magmula po sa Lunes ay uh, magsisimula tayo dyan ng pagbubunot ng dala-dalawa na tao na mananalo po ng tig sa sampung libo. Tuloy-tuloy na po yan. Kaya lang po natin inilipat dyan sa John Verana Vlog yung ating uh, pamimigay dyan sa raffle dahil nga po ay uh, uh, hindi raw po pala pwede rito sa ating Verana Live Studio T V. At least yun po ay hindi pa monetize. At least yun wala pa po tayong pangingilagan doon. Dito meron na po tayong pinangingilagan. Kaya doon po kayo mag-subscribe. Diyan po, yan po nasa screen, John Verana Vlogs. Diyan po. Tuloy lang po at uh, tuwing alas dose o alauna po ay abangan po ninyo dyan. Diyan ko po i-upload yung mga bubunutin po dito sa timba. Yun pong mga nagpapadala ng uh, kanilang katibayan ng uh, inyong subscribe, hindi po mawawala yan doon sa uh, Tariq Hassan Mirza na Messenger. At tuloy lang po, hindi po mawawala yung pangalan ninyo dyan sa timba. Patuloy po yan, parami ng parami po yan. At yun po ay paunahan lamang po kung sino po yung mabubunot natin. Anyway, ah, balik lang po tayo dito sa ating usapin na kung saan po ay talaga namang uh, hindi na po biro at hindi na po ako uh, uh, hindi ko na nga rin po magawang mag-joke eh dahil nga po sa napakaseryoso po nga talagang problema natin. Kaya pasensya na rin po kayo doon sa mga naghahanap ng joke ko ay uh, <laughs> wala po eh. Hindi po ako ganado na mag-joke dahil nga po sa sa dami ng uh, uh, problema natin. Actually, hindi ko naman problema kung yung problema ko lang yung uh, yung mga tinutulungan namin, yung mga uh, scholarship ko sa school, yung mga scholarship sa is- mga estudyante. Hindi, hindi po yun ang problema ko. Ang problema po, ang problema ko po talaga ay papaano na lang Kung parami pa ng parami, which is parami naman po talaga ng parami, yung mga walang masaing, papaano po ngayon? Kung ganito ng ganito ang mangyayari at tuloy, ay baka okay lang po sana kung lahat na kayo eh. Ang problema po, ang problema ko po talaga, hindi po basta-basta ako makapunta diyan sa mga lugar-lugar po ninyo. Dahil nga po, sabi ko nga po sa inyo, matanda na ako. At uh, hindi na po kagaya dati na kahit na hating gabi, ay kaila pwede akong umalis kung gusto ko, ay matanda na po ako. Imagine niyo naman. Ha? Pero ganun na po ka tanda ako. So, pero mas ma, mas ma, mas malakas naman ako kisa dito kay Enrile na one hundred years old lang po yan. Ay si Enrile, tingnan niyo nga kung nagsasalita. Bago masundan yung salita niya, ay uh, nandiyan na uli yung bagyo. Di ba? Napakadalang na magsalita. So, ibig sabihin, uh, medyo madalang na rin na uh, kinakapos na rin po sa hiningayan. Uh, paano hindi, eh, <clears throat> papaano namang hindi kanyan, hindi karmahin or uh, hindi pinagpala. Ay inubos nga niya yung kahoy niya sa Cagayan, pati sa Samar. Na ngayon ang nagiging resulta, kabi-kabila ang baha dahil dyan sa nilamon na lahat ni Enrile yung mga laging dyan, yung mga puno na yan. Kaya yan po ay isinumpa. Kaya ganyan po yan eh. Kung magsalita, tingnan mo, bangingi na nga eh. So kaya po, uh, masabi kong pinagpala ako dahil malakas pa ako magsalita. Hindi kagaya niya na paputol-putol na ako nagsasalita. At baka nga yan na uh, parang, para wala pong pinagkaiba yan sa string ng gitara. Na kapag ka kinuliglig mo ng kinuliglig yung string ng gitara, baka malagot na lang. Yan ang abangan natin. Bakit ko tinatapik itong matandang ito? Kasi katanda-tanda na. Uh, noong panahon ni President Duterte, kung makasipsip yan, talagang wagas. Ngayon, kung ano-ano nang sinasabi. Oh. Ang sinasabi ko po rito, sana huwag ka na lang, huwag ka na lang pumore doon sa war on drugs ni President Duterte noon kung yan pala ay unconstitutional. Ngayon mo na lang sinasabi yan.
Kaya kung maaari lang, magpakamatay ka na lang para sa ganon ay tapos na, mabayaran mo na yung mga kasalanan mo diyan sa mga taga-Cagayan at taga-Samar na inubos mo ang kanilang mga kahoy na kung saan yan na ngayon ang nagre-resulta ng pagbaha dito, pagbaha doon, pagbaha doon, na buwak ka ng inakang matanda ka. So maraming maraming salamat. Pasensya na po. Akala ko hindi mag-iinit ang ulo ko. Pasensya na po.